Mga kasaka, kung ikaw ba ay nagsasawa na sa iyong native na mga kambing, maaari kang dumirektang mensahe sa akin para mai-upgrade natin yan. Dahil ang pag-aalaga ng kambing na ganitong klase ay pwedeng pwede na po natin silang ibenta ng maaga dahil ang average po ng ganitong mga kambing ay medyo high price na. So kung gusto mong kumita mga kasaka, no, ng mabilisan ay pwede nating i-upgrade yung mga alaga nyong kambing na native into magandang klase na mga kambing na. So ayun, gusto ko lamang ibahagi sa inyo to mga kasaka dahil nagsimula ako sa mga native, eh inuunti-unti ko na silang i-upgrade para naman mabilis yung kitaan. Kasi compare sa native na, tina, na ating inaalagaan ay almost one year natin bago sila mai-dispose. But kung ganito naman yung way na pamaraan natin is yung ating alagang kambing, three to four months ay maaari na tayong kumita ng malaki sa pamamagitan ng pag-upgrade ng ating mga kambing. So kung ano pang hinihintay ninyo ay maaari na po kayong mag-message sa akin upang mapag-usapan natin yung transaksyon dahil maganda po ito dahil full blood po yung ating barako dyan, no? So kung makikita nyo ay nag, nag, nagpapa-stud po, no? So ayan, nagiging ano ako, spotter dyan. So ayan mga kasaka, so don't forget to like and share itong ating video at maaari nyo po talaga akong kontakin dito, and please follow and subscribe sa aking mga page. Thank you mga kasaka and happy farming po sa ating lahat.